Sabi nga nila, ang teacher ang pangunahing pangalawang magulang ng ating mga anak.
Wala pa namang nararating sa buhay.
Pero tama ba na ganito ang ginawa ng isang teacher sa kanyang mga estudyante na husgahan at sabihan na, ma na walang mararating sa buhay?
Ang kakapal ng mga mukha nyo
So kayo na ang maghusga o kayo ano ang masasabi nyo sa viral video na ito.
nang mararating sa buhay.
So panoorin natin guys.
Nakakalimutan nyo yung ano nyo ha, boundaries nyo ha. Kakalimutan nyo yung boundaries nyo.
Galit na galit dito si teacher ah.
Una sa lahat, hindi nyo kami binabayaran dito para magtau-tauhan at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan. Pangalawa, hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad nyong wala pa namang nararating sa buhay.
Ah, grabe.
Ang kakapal ng mga mukha nyo!
Tama ba yun na wala daw pang nararating sa buhay mga estudyante na pagsabihan ng gano'n?
Hindi nyo nga kaya buhayin yung mga sarili nyo?
<laughs>
Hindi kayo marunong rumispeto? Mag-board exam din kayo para malaman nyo kung hanggang saan kayo. Baka hindi pa nga kayo pumasa eh.
Oh,
Sa ugali nyong ganyan. Di na nga kayo matalino eh.
grabe si teacher oh.
Sama pa ng ugali. Wala kayong mararating.
Tapos tama ba yun na sabihan niya ng mga estudyante niya na walang mararating sa buhay?
Wala nagsasabi sa inyo. Wala kayong lugar sa mundo.
<laughs> Dahil sa ugali na gano'n?
Bumaba ka na doon! Tatawa ka pa.
<laughs> Galit, teacher.
Grato. Galing squatter.
Grabe.
Nang mararating sa buhay.
Oh, tama ba yun sabihin ng mga estudyante niya na walang mararating sa buhay? Walang ganun dapat. <laughs> So sa viral videos na napanood natin guys, kayo na ang bahalang humusga kung tama nga ba ang ginawa ng isang teacher sa kanyang estudyante.